Ang tanong ni Ka-Load Management ay, nasisiyahan ba ang isang babae kapag ka dinedede ang sariling dibdib? So yun ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko ay hindi. Hindi po. Kasi iba pa rin yung sa iba. Iba pa rin yung jowa mo o yung asawa mo ang gagawa kaysa yung sarili mo. Oo, mainit kasi dila yon, pero iba yung pakiramdam kasi nagawa ko na yan. Kasi nga, syempre, di ba, may dibdib ako. Kaya maaabot ko talaga yung aking dibdib. At nagawa ko na po yan. Hindi masarap. Sinasabi ko sa inyo at pinapangako ko na hindi talaga yan masarap. Mas masarap pa rin na iba yung gagawa. O kaya yung jowa mo o yung asawa mo ang gagawa para sa'yo. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.